Tandaan niyo po, sa lahat ng mga anak, walang anak ang nagtatagal ang galing nang hindi marunong tumanaw sa magulang. Walang anak ang nagtatagal ang yaman nang hindi marunong magpala sa magulang. At walang anak ang nagtatagal ang tagumpay nang hindi marunong isama ang magulang sa tagumpay. Pag ikaw ay yumaman, gumaling, nagtagumpay sa buhay, at naging masuwayin ka sa magulang mo, tandaan mo, hindi magtatagal yan. Babawiin ng Diyos. Babawiin ang buhay. Hindi magtatagal yung dapat ay magtagal sa buhay mo. Ayan, walang anak yung magtatagal ang yaman nang dahil sa yaman, naging mas mababa ang tingin mo sa magulang mo. Walang anak ang nagtatagal sa tagumpay nang dahil sa tagumpay, naging mababa ang pagtingin mo sa magulang mo. At walang anak ang nagtatagal ang husay sa buhay na naging mababa ang pagtingin sa magulang.